Tiro ko dito, boy. Yan, pre.
Kuya, magka-magkano ba yan?
Ina mo, kasahod ka na sa...
Ako nga pala si Mister Street Hoops. Nandito ako sa May Rizal. Narinig ako nagbabasketball eh. No? Nakita natin may court doon. Pakilaro tayo o anong pwedeng natin gawin. Tama-tama, meron ako ditong Street Hoops. Di ba? O kaya magyaya ako ng shooting. Kahit ano. Ano ba? Ito, pwede na siguro to. Yan. Punta tayo dun sa court. Lobat na.
Di mo, may depekto na eh.
Saan may court dito?
Diyan po.
Public?
Pero pwede pong gamitin ng ano.
Bumisita lang. Salamat, kuya. Dun may court daw. Ah, ito. Wow. Dito na tayo sa court. Siguro pwede tayo makilaro dito. Ito, lapitan natin mga tropa. Kuya, lalaro kayo. Ah, shooting.
Kuya, saan ka shooting?
Pwede ba makilaro?
Oo naman, ya.
Kuya, yung lugar to?
Mambog, Villa Alejandra. Villa Alejandra Resort to, kuya.
Ah, resort siya. Naglalaro sila dito mga street hoops.
Pre.
Shooting. Ang gaano oras yung court niya, kuya? May ilaw dito? Ah, may ilaw din sa gabi. Kung ano makashoot? Ah, okay.
Taga saan ka, kuya?
Wala, nabisita lang. May kasama lang kami dito.
Sir, malis ka nga dyan.
Eh, narinig kami nagbabasketball eh. Napadaan lang ako. Yan. Shooting sila.
Ako bahala sa'yo.
Sali ako susunod, kuya.
Ina mo, kasahod ka na sa hapon.
Magka-magkano ba yan?
Ano?
Lima-lima lang.
Ako na bahala sa'yo mamaya, tol.
Ito, kuya, ano? Soon to be chairman po yan.
Ba?
Tumitira lang to.
Chairman, ano?
Sangguniang Kabataan.
Alfonso Severo.
Ba, ayos.
Ito po, ah, Barangay Mambog.
Oh, kuya, Mambog.
Mambog. Ano po ba sakop nito?
Binangonan, binangonan.
Binangonan. Okay. Sali ako kaso wala pala akong dalang pera, kuya. Okay lang ba? Ito na lang.
Kuya.
T-shirt.
Yun!
T-shirt. Pagka kung sino yung makapanalo.
Ayan.
Ayun, yan, Mac!
Ayan.
<laughs> Ha?
Tara, tara,
Lang, yun na lang ipapapremyo natin sa kanila, mga Street Hoops.
Anong Hindi, sasali si Kuya. Clothing to, kuya? Sa'yo to, kuya?
Oh, yeah, the Street Hoops.
Yun.
Ayos.
Yun.
Hindi ka na.
Check nyo na lang sa ano, Facebook.
Tol, counter ka lang.
Ayan, nag-iya ako ng ano, shooting. Oh, wala, wala, wala agad.
Recording yan ah.
Hindi, basta ma-shoot, basta ma-shoot.
Hindi. Basta shoot.
Yeah.
Yo, yo!
Oy! Oh, wala pa din. Hindi, nakita ko lang, napadaan lang.
Mac! Patay!
Bye!
Gago, may habol pa tayo.
Shoot, ah. Sino pa? Sino pa mga may habol? Wey, ikaw, sali ka din.
Kuha ka na, masuot na para walang ubaran.
Oh, wala. Teka, panalo ka na ba? Wala pa, hindi pa.
May habol pa eh.
Meron pa eh, meron pa eh. Ayan. Ayan, kuya, basta pag tayo, kung sino lang yung number one.
Oo, oh, hatiin na lang sa gitna pag ano tayo, hatiin sa gitna.
<laughs> Ayan na.
Jim, makatira ka na yata. Wala akong damit eh. Ah, dalawa na lang, Dre. Eh, pasok. Wala, isa na lang. Di pa ako. Uy, hindi ka siya kay C A yan eh. Eh, si Kuya naman.
You know. What's up, mga Street Hoops?
Po.
Shout out. Yan, mga tropa. Ang pangalan ng tropa niyo?
Saka ka na, Drake. Kami dito sa Mambog, kuya.
Mambog. Dito kami sa Mambog.
Yep.
Ayan.
Yeah, yeah.
Ganun na lang, ganun na lang.
Sana kung...
Mga Street Hoops kasi nagkakasiyalan sila dito. So, nakisama tayo. Kaya ito.
Pasok.
Wala!
Sabay, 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 sabay.
Wala, isa lang.
Sabay, sabay.
Yes.
Lang.
So, yung kuya, sa inyong court to? Ah, okay.
Dito naglaro yung Hupex dati, kuya.
Kayo yung, yung, ah, Hupex.
Hupex, nadalaw din dito.
Ayun, shoutout nga pala sa mga Hupex.
Kuya, salamat.
Masaya to. Naglaro to dati sa
Puta ako.
Oh, panalo ka na ba?
Salamat po.
<laughs> Okay, okay, okay. Okay lang, wala lang. Napadaan lang tayo dito.
Habol!
Bo!
Ah, shooting na ulit.
Yo, kuya, thank you, thank you, thank you sa inyo, kuya.
Lima-lima. Sige, kuya, salamat ha. Ingat, ingat, ingat.
Salamat sa ano, napasilip lang din.
Safe lang.
Papalo na lang ng page, The Street Hoops P H.
Sige po, kuya. Sige, kuya, share namin yun.
Oh, thank you, thank you, thank you sa inyo.
Sir, kita yung mukha mo dun.
So, yun lang.
Bago, may Facebook ka ba?
Wala.
Yata eh.
Maglalaro sana aso padilim na. Kasi nagugutom na din ako eh. So, yun lang. Shooting lang sila. Peace out.
Salamat, kuya.
Thank you.